Ito na yung unang batch ng mga nagpalista sa ating libreng pang-ulam dyan sa Pilipinas. So ayan, nakarating na sa Pilipinas yung free foods ni Mamang Guard.
Number 1, Jean Despabiladeras from Angono, Rizal.
Meron na tayong mga nabigyang mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, kaso hindi pa natin na-upload. Tapos ito na yung unang batch natin.
Number 2, Joanna Ombao Blanca from Angono, Rizal.
So yung mga ano, yung sa free chocolate nabigay na din natin, pero hindi pa nila nare-receive kasi pinaship natin yun through GNT. So ayan,
Number 3, Mary Grace Lozada from Binangonan, Rizal.
ayan ay hinuhulog na ni Commander isa-isa lahat ng mga nagpalista sa ating mechanics. Sundin nyo yung mechanics mga kabayan para mailista kayo ha.
Number 4, Noel M.
Ayan, no, katulad niyan, nililista lahat yan ni Commander, tas isa-isa hinuhulog sa box.
Capili from Pasig City. Number 5, Maricel Iwag from Mindanao, Sultan. Johnny Gabay Baroga from Urdaneta, Pangasinan. Number 7, Griselda Salcedo from Binangonan, Rizal. Number 8, Marjorie Paz Lozada from Binangonan, Rizal. Number 9, Rhea Manongka from Isabela. Number 10, Rosita Menjoro from Pangasinan. Number 11, Angelica de la Cruz from Isabela.
Mamang guard with the watchful eye. Reggae rhythms in the heart of the street. Life
Number 12, Guardiang Gala Papalay from Gapan, Nueva Ecija.
In the city lights, watch the kindness grow.
Number 13, Rowena Nones from Negros Occidental.
With reggae tunes, everything's alright.
Number 14, Sarah May D. Garcia from Angono, Rizal.
In every moment, in every scene, feel the love in the air so serene. Chilling vibes, let the
Number 15, Mary Joy Yuson Mansuelas from South Cotabato.
kindness grow. Mamang guard, guide us through the
Number 16, Sarah May Garcia from Angono, Rizal.
Everything's alright.
Number 17, Antoinette Espanto from Angono, Rizal.
Reggae beats under starlit skies. In the rhythm, love never dies. Together we dance, hand in hand. With Mamang God, we'll take a stand.
Number 18, Sete Aisa Sulaiman from Manila City.
Chilling vibes, let the music flow. In the city lights, watch the kindness grow.
Number 19, Judith D.V.
Mamang God, guide us through the night.
Lozada from Binangonan, Rizal.
With reggae tunes, everything's alright.
Number 20, Gina Perez from Mindoro.
Feel the breeze as the world goes by. Mamang Guard with the watchful eye.
Number 21, Liberty Caliboso from La Union.
Reggae rhythms in the heart of the street. Life is a dance, feel the beat. Chillin' vibes, let the music flow. In the city lights, watch the kindness grow.
Number 22, Elizabeth Diaz from La Union.
Mamang Guard, guide us through the night. With reggae tunes, everything's alright.
Number 23, Michelle Mendoza from Zambales.
Watch the sunset and rise again. Mamang Guard stands as our friend. In every moment, in every scene, feel the love in the air so serene.
Number 24, Yotekio Rivera Jr.
Chilling vibes, let the music flow.
from Negros Occidental.
In the city lights, watch the kindness grow. Mamang Guard, guide us through the night.
Number 25, Bueno de la Cruz Lorna from Nueva Ecija.
With reggae tunes, everything's alright.
Number 26, Angelica May De Base from Angono, Rizal.
Reggae beats under starlit skies. In the rhythm, love never dies. Together we dance, hand in hand.
Number 27, Princess Diane Dadula from Tanza, Cavite.
With Mamang God, we'll take a stand. Chilling vibes, let the music flow. In the city lights, watch the kindness grow.
Number 28, Karen Lirio from Binangonan, Rizal.
Mamang God, guide us through the night. With reggae tunes, everything's alright.
Number 29, Esther Jean Sandoval Badal from Pangasinan.
Feel the breeze as the world goes by.
Number 30, Renato Necor from Barbaza, Antique.
Mamang Guard with the watchful eye. Reggae rhythms in the heart of the street. Life is a dance, feel the beat.
Kaya ito po yung first batch na nagpalista sa free foods ni Mamang Guard para sa taga Pinas.
Chillin' vibes, let the music flow. In the city lights, watch the
Kaya good luck po sa mabubunot.
At yun, 30 pa lang yung nagpalista mga kabayan ha. Kung wala pa dyan yung pangalan mo, pwede ka pang magpalista. O, mag-comment ka lang dito sa baba ng video na to, sundin mo yung mechanics para ikaw ay malista sa ating libreng pang-ulam dyan sa Pilipinas. Open po ito para sa lahat, kahit nasa ang sulok ka ng mundo, pwede itong makareceive ang kapamilya mo sa Pilipinas. Ipalista mo sila dito sa FreeFoods ni Mamang Guard. O ayan ha, binibigyan ko na kayo ng pagkakataon, nakarating na sa Pilipinas yung FreeFoods ni Mamang Guard. So suportahan nyo to mga kabayan. At higit sa lahat, kahit nakapagpalista ka na dyan sa ano or hindi ka pa nabubunot para sa schedule, sipagan mo lang sa comment section, sa Facebook, sa YouTube ko. Pag nakikita ka na monitor ka ni Commander na pala share ka, pala like ka, lagi ka nagko-comment, baka isang araw isa ka sa mapili niya na lucky sharer at saka lucky follower ni Mamang Guard. So itong raffle pabunutan natin ito mga kabayan, dito lang tayo magbe-base kung sino yung mga i-schedule natin araw-araw na mabibigyan. So bubunot tayo ng isa dito para sa mga may schedule. So lahat ng mga nagpalista dito sa listahan na to, sisikapin nating maubos yan isa-isa. Araw-araw bubunot tayo dyan. So para mabigyan kayo ng libreng pang-ulam dyan sa Pilipinas. So good luck, suportahan nyo yung mabuting gawain sa kapwa. Shukran!